Huwag na huwag mo munang itatapon itong mga busal ng mais. Masasarap pa at masusustansya pa ang lulutuin nating ulam sa pamamagitan nitong mga busal ng mais. Kaya kung interesado ka, tara, simulan na agad natin. Dito po ay meron tayong nabiling 5 pirasong puting mais. Bali, nahugasan ko ng maigi yan at tinanggal ko na din po yung mga buhok-buhok na nakadikit dito sa mais. Ang gagawin lang natin dyan is tatanggalan ito ng laman or yung pinaka-kernel ng mais. Gagamitan lang natin yan ng kutsilyo para makayod nating maigi ang mga laman nitong mais. Kung gagawin niyo po pala ang procedure na to, make sure lang po na naghugas muna kayong maigi ng kamay bago humawak ng anumang pagkain. Kayudin lang natin yan hanggang sa masaid natin ang mga laman nitong mais. Once makolekta na natin ang laman nitong mais, ay lalamas-lamasin na natin ito at saka natin yan pipiga-pigain. Pwede nyo din po yung gamitan ng tela para mas mapigaan pa natin ang mga butil ng mais. After niyan ay sasalain natin yan para mas mahiwalay natin yung laman ng mais sa katas nito. After ng procedure na ito, ay iset aside muna natin ang mga ito, punta naman tayo dun sa busal ng mais. Ito na yung mga natirang busal ng mais natin. Hindi po muna natin ito itatapon dahil pakukuluan po muna natin yan. Sayang naman po kasi yung natitirang katas nitong busal kung itatapon po agad natin. Bale, puputol-putulin ko po muna yan para magkasya sa ating paglulutuan at saka ko yan lalagyan ng 1 litrong tubig. At pwede na natin itong lutuin. Bale, pakukuluan lang po muna natin itong busal ng mais ng kahit 5 minutes at iset ang apoy sa high heat para mas madaling kumulo. After ng 5 minutes ay lumasa na sa tubig yung katas ng pinakuluan nating busal ng mais. Dahil dito masasarap pa yung maluluto nating dish ngayon. Hanguin na natin yung busal ng mais at iset aside muna natin ang sabaw nito. Proceed na tayo sa pagluluto. Dito po sa ating pan ay magpapainit lang tayo dyan ng mantikang panggisa. Once uminit na, ay pwede na nating igisa dyan ang hiniwa-hiwang sibuyas at bawang. Igisa-gisa lang muna natin yan hanggang sa lumabas na ang aroma ng mga ginigisa natin. Matapos niyan ay ilalagay na natin dyan yung napigaan nating mga mais. Igisa-gisa lang muna natin ito ng kahit 1 minute lamang po. Pagkagisa, ay ilalagay na din natin dyan yung sabaw ng pinakuloang busal ng mais kanina. Halu-haluin lang natin yan at saka takpan at hayaan muna ito mag-simmer ng kahit 3 minutes lamang. After ng 3 minutes sa pagpapakulo, ay buksan at halu-haluin itong niluluto. Dito ay maglalagay na tayo ng mga pampalasa. Maglalagay lang tayo dyan ng patis, pamintang pino, shrimp cubes, at itong mga pinatuyong hipon. Mas magiging malasa lalo itong niluluto natin dahil dyan sa mga tuyong hipon. Halu-haluin hanggang sa kumalat na ang mga pampalasa na inilagay natin. At saka ito takpan at hayaang uling kumulo ng kahit 1 minute lamang. Makalipas ang isang minuto ay buksan at tikman itong niluluto natin. Kapag medyo matabang pa sa panlasa ninyo, magdagdag na lamang po kayo ng kaunting asin. Halu-haluin lang natin yan at ilalagay na din natin dyan yung pinagpigaan kanina ng mais. Halu-haluin muna natin ito bago natin ilagay sa niluluto dahil nagsisettle po sa ilalim ang starch nito. Ito po kasi ang magsisilbing pampalapot dito sa ating niluluto.
Halu-haluin lang natin yan saglit at saka ilalagay ang sandamakmak na malunggay. Dito pa lang sa mga ingredients na inilalagay natin, masasabi ninyo na magiging masarap at masustansya talaga itong maluluto natin. Kung alam mo po itong niluluto natin, comment mo nga po dyan sa ibaba kung ano ang tawag sa inyo nitong ganitong luto. At huwag mo na din pong kalilimutan pusuan ang ating video kung sakali pong magugustuhan mo ito. Maraming salamat po! Pakuluan pa natin ito sa huling pagkakataon ng 2 minutes para lang maluto yung malunggay na inilagay natin. And once maluto na din ang malunggay, ay ready to serve na itong super sarap at super sustansya na ulam recipe natin today. Partneran lang natin yan ng kahit anong pritong isda or karne. Ay talaga namang taob ang isang kalderong kanin dahil sa sarap nito. Kaya tag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na ding magluto nito. Maraming salamat sa panonood. Bye!